Video ako. Mga buddy, kain tayo buddy. Ito ulam natin oh. Yan. Kain tayo ng ano, sinigang na ano, karneng baboy. Yan. Luto ni Buddy Glenn. Sarap. May sili pa mga buddy oh. Lapot ng sabaw, sarap. Ito ang ulam namin mga buddy. Isang kaldero, malaki. Yan.
Um.
Sarap tayo ito. Hmm, kain tayo. Eh, lapag muna natin ito. Eh, para makita yung kagwapuan ni ano, Glenn, ano.
Ako ba talaga? <laughs> Harap mo lang sa'yo.
Ayan.
<laughs> Kita yung mga subo namin malalaki.
Ayan mga buddy, kain. Hindi ko na videoan yung ano kapon ah, yung ulam natin na ano.
Ay, oo nga pala.
Kaladi. Gabi.
Dinagdagan ko ng talong to ba? Lagyan ko ng talong.
Nakatanim ka na?
Hmm?
Nanim mo na?
Diba? Buti pa nilagyan ko ng talong to. No, nilagyan, inilagay ko na dyan oh.
Ah, oo.
Yung mga pinangbakuran ko, baka apak-apakan nila. Doon sa loob lang lahat.
Oo. Kaya balunggay yan.
Ha?
Ikaw nagtanim?
Oh, yan, tugsok-tugsok ko na.
Ayos yan. Pero wala nang problema sa gulay ba? Pag mag gusto ano, kahit mag laswa, laswa lang.
Ah. Gusto mo maglaswa, dito ka lang.
May Porelis na doon ang dinala, yung Wigo. Release, may Wigo na doon.
Lambot na lambot yung karne.
Mas makatipid pa tayo magluto. Magkain ito ba pag ganito?
Kulay itim, ano Hilux yan.
Mm-hmm.
Mas ang dami pa ulam.
Maya pa yan hapon.
Andi, andi, ano, sabaw. Mga bade, oh. Andi sabaw mga bade. Yan. Ang maghapon talaga yung mga bade. Ang kainan nito. May panghapunan pa mga bade.
Ano ba talaga?
Saan ka, saan ka nagkuha ng gabi?
Yung kahapon, may iwan, laman akong iniwan, dalawa.
Oo.
Apat man yun. May laman akong iniwan sa inyo. Sabi ka man kahapon na magluto tayo, te.
Mm.
Iniwan ko yun kahapon. Yung gabi niyan, ito.
Ha?
Yung gabi niya, ito.
Diyan sa ano, ganda gardenan kasi lang <clears throat> aso kasi marami.
Iga-igaan lang na aso dyan.
Hmm. Sayang. Sayang yung ano. Pananim. Ang problema yan kaya ano. Makita yan dyan, may ano. Bigyan mo lang yan oh.
Si, si Render.
Surrender tingi oh.
Tsaka oh, mas okay nga yan kaysa damo yung nandyan.
Tubo.
Tubo. Ito, nakasudan na po kukat ni Baboy, bay. <laughs>
First the Lord.
Kaya nga. <laughs>
Pag sa wardiya, wala nang bawal-bawal yan. Kahit anong makain.
Oo ah.
Hindi makalason, kain.
Kawawa sila Greng, di pinayagan pala. Pud na ba natin?
Hmm.